Yan mga boss, good morning, good morning. So mapagpalang araw na sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, kasama natin si Boss Andy. Boss!
Morning, morning.
Ayan, ah, ito na yan, ano, pataba natin sa farm two. Pitong, ano, pitong square na puti. O, kumuha na rin tayo ng gamot. Saka, gamot na pang-insekto, saka pang, pang ano, pandamo. O, yung pakay sana natin ngayon, yung ano, yung binhi. Doon sa uh, farm one. O kaso, bukas pa daw yung dating ng binhi. O yan, nandun na rin tayo. Kumuha na rin tayo ng pataba. O, dito tayo sa Mapalad ngayon, sa dulo. Sa, dahil kumuha tayo sa San Mateo. O ngayon, dinala na natin dito yung ano, pataba. O, wala naman din tayong sakay ngayong ano. Dapat yung ano yung sasakay natin ngayon, yung binhi, fourteen bulto. O kaso hindi tayo nakakuha. Kaya yun, pataba na lang yung kinuha natin. Baba na natin dito. Mga boss, palutong na tayo. Ayan, sakay tayong pataba. Saka naman natin si Boss Jason two. Ay, Jason one. Saka si Boss Andy. Yan mga boss, dito na tayo. Yung pataba na ano na pala natin doon. Nababa na natin. Ayan, uh, si Parang Lala nakadalawang ano na kahapon, nakadalaw, nakadalawang pitak na nabasag na. Tapos, ayan si Kuya Jason. Bali, naka may, dalawang hektarya na, sabihin mo dalawang hektarya. Kasi tinanghali siya kahapon. Ayan. Tapos si Parang Larry. Alam niya kasi tatanghaliin tayo. Ayan mga boss, pinandala na natin yung ano ni, ano, ni Apong Karing. Yung makina niya. Ayan, hiniram natin yung ano, makina. Dadagdagan na natin ng tubig to para ano, para ay dito, mababad. Lumambot yung putik. Kasi ko Jason nandun sa taas. Doon nagroroto. Yan, si Parang Laro daw, mamayang hapon na lang darating. Ewan ko ba kung bakit. May ano yun siguro, may aasikasuhin. Ay, ayan.
Boss, dalawa si Parang Larry. Tayo muna yung mag-aano ng umaga, mag-aan tractor. Si Boss Andy nag-aan pa, nagluluto pa. Tapos si Kuya Jason, ay nagluluto. Ay! Kahit na makailang pitak lang tayo. Nabasag na pala natin yung ano, bali kalahating hektarya. Yung dalawang balisuso. Ayan. Ayan. Ito, dahil medyo maano lang yung tubig, kinokross na natin. Para lumitaw na yung ano, yung putik. Ito, hindi pa natin na-cross. Minsan pa lang yan. Medyo malalim yung tubig. Lilitaw lang yung mga ano, yung dayami. Dapat gusto mong lumitaw yung putik ng ganito yan. Saka di umano yung dayami. Ganyan lang kababaw. Yung sanap-sanapan lang. Ito, malalim yung tubig nito. Ayan, hayain muna natin mag-ano. Kumain si Kuya Jason. Painit ng tubig. Ayan mga boss, bali dalawa. Dalawang pitak na lang dito. Saka bali dalawang pitak doon. Doon sa dulo. Tapos yung hindi natin papalayan, yung dalawang pitak, paano din natin? Paano din natin kay Kuya Jason? Paroroto din natin sa kanya. Yun. Ayun, ito na lang, saka ito. Paano muna daw siya, tapusin na muna daw to bago kumain. O tayo, papatayin muna natin yung tubig. Umaapaw. <clears throat> Yun mga boss. Kakain na pala tayo. Hindi natin na ano kanina kakain tayo. Ayun. Si Jason na yun, pumunta na sa ano. Kaan tractor na. Ay mag... Tawag dito. Mag... Roroto na. Tayo mag-aan tractor doon sa bana. Ay. Kainit. Ito makulimlim pero matindi init. Ayan. Tayo. Ah, uh, gaano muna tayo. Gaan tractor. O si Boss Andy yung doon sa gilid niya, pong Carling katapalan. Yung sa pilapil.
Yan mga boss. Ito na yung ano natin. Ayan, nabugbog na natin itong pinabalisuso natin na yan. Tapos ito, dahil medyo malalim pa yung tubig, di pa natin dinoble. Di, napit, di pa natin inalang. Pero yung kasunod na pitak na yan. Ayan, doon sa bago doon kay Boss Andy. O na ano natin, na dispunti na natin yan. Pahalang hindi pa. Ano pa lang, ah, uh, dispunting ano yan. Basag. O kaya yun, medyo ano na rin yung, yung puti ko. Ito, di, ano lang to eh. Saklit-saklit lang to eh. Di pa natin nahalang ng ano to. Ayan, nakita yung mga tubig. Oh. Tapos si Kuya Jason nandun sa taas. Nag ano, nag, nag dito. Nagrorota sa taas. Si Boss Andy nagpapalo sa gilid. Ano? Yun, nagpapala siya. Yan, mga boss. Nagbabadya na naman ata. Swerte yata talaga tayo pag nag-uulan, ay pag nag-overnight tayo, umuulan na. Pero mag-ano na tayo, mag-tractor na tayo sa isa. Ay. Pag sinapalan na siguro, ikakasay makina ng isa dito. Nagbablog nga pala tayo. Ayan. Ah, uh, ino namin yung ano, yung makina na to. Kasi yung rollers nito, kinuha natin ay dahil nasira nung nakaraan. Ayan. Ah, ginamit lang natin yung rollers yung kay Parang Larry. Ayan, binalik na natin kasi hindi magkasukat eh. Di, di pares yung ano nung sa kanya. O kaya yan. Binalik na natin. Yung rollers talaga niyan. Ito. Nasira kasi bearing niyan eh. Ayan. Ayan, binalik na. Tapos sinaanan din namin yung aso, yung kay Parang Larry. Para makapagdalawa kami. Talaga. Ayan. Kaya niya rin pala rollers ni pre. Magpapalit niya rin na bearing.
Kita bag na po araw pre, kita metong bearing ito. Ito ang kahit pagpalit ng kunay mo rin nino.
Ha, kaya.
Hmm, nakalungkit pala kinuhanan ni.
Munta ka pa niya ka rin.
Puta na pre. Pagtingin ulit.
<clears throat>
Ang ito.
Ano din yan? R K eighty. Tulad nung sa atin. Yan. R K D.
Yung catorce pre matar ngayon eh.
Na.
Yung catorce.
Tawa. Pero kaya may pumurin pa ta. Medyo malubak ka pa. Yan mga boss. Uh, ano, mag magbabasag tayo kahit na yung sa taas lang. Kasi parang Larry kinuha yung ano nung ano, rollers nung isang makina. Ayan. Mag-ilaw na lang tayo. Kailangan maglamay para ano, baka bukas maitubog namin yung bini. Eh, lamay-lamay din pag may time. Overtime tayo. Ayan mga boss. Ayan si parang Larry. Ano, yung ilaw na yun. May ilaw yung ano niya. Sinagyan ng solar. Tapos sa inyong atin. Hindi ganong kita. Yun yung makina natin. Oh. Yun. Bali, nakadalawang pitak tayo. Yung isa na to. Okay, nandun na yun. Yan, mga boss. Huminto na kami ni Paring Larry. Ayan. Bali, ngayon ano, nakaisang banos tayo, yung diretso. Buhat dito. Medyo madilim nga lang. Wala yung ilaw natin ano. Ayan. Sino Paring Larry sa sina Kuya Andy. Pupunta doon sa kabila. Kukunin yung mga iba nating gamit. Hindi naman napunta ni Kuya Andy kanina dahil nga medyo maano na daw yung mata sa ilog. Ayan, ba bali doon sa dulo na yun. Oh. Yung isang banos na to, diretso. Hanggang dito. Nangyari namin ni Parang Larry ngayong ano, ngayong gabi. Ayan, mag-aalas dose na. Ay. Yun mga boss, good morning, good morning. Ayan, isang mapagpalang araw naman sa ating lahat. Ah, dito nga tayo natulog. Ah, medyo maano pa yung mata natin. Alauna na lang kasi pagtulog natin na yun. Naano pa kahapon. Ah, ano nang tawag dito? Ang putik. Ayan, si Parang Larry medyo ano pa. Tutulog pa. Hindi na muna ginising ni Boss Andy. Ayan, nakapagluto na si Boss Andy. Ayan, yun pala yung trabaho natin kagabi. Ariga. So, akit pa naman yung ano natin. Pa. O, mag-spray kami ng pandamo ni Boss Andy ngayong umaga. Sa farm to. Ay.
Nakatayo pa yung buhok natin ah. <laughs> Ay ko. Masakit yung paa natin. Ito mga boss yung naano natin kagabi. Yan mga boss yung bali apat na pitak na yan. Isa, dalawa, tatlo, apat. Tapos isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Halos yung isang banos na yun kagabi na ano yun. Kaya yung sa gilid medyo maraming ano, papalahin na lang yan. Ganyan talaga pag ano, lalo na pag gabi, hindi ganong nagigiliran. Ayan. Ano muna? Kain muna kami ni Boss Andy para makapunta doon sa kabila. <coughs> Yun o. Ano, ah, tuyo, saka itlog. Tapos sinabawang common. Yung pare ni pare Larry kagabi, nagmuriente. Ayun. Nagingi ng ano si pare Larry. Common. Sinabaw ni Boss Andy. Kain na muna tayo. So ayun mga boss. Ito muna kami si, sa kabila ni Boss Andy. Mag-spray muna kami ng pandamo. Sa farm one, ay farm two. Ay. Ano lang naman, mga dalawang hektarya lang yan, mga tig anim na karga lang kami ni Boss Andy. Ayan mga boss. Andito na tayo sa farm two. Ay, naipalay natin dito. Ayan. Malakas din lumaki. Mag-spray na tayo ng ano, pandamo. Dami na rin tubong damo. Ano. Mag-i-spray na tayo. Pandamo, pandamo. Ano. Marami na rin tubong damo. Para agad nating maano yung damo. Mapatay. Iba rin pala talaga yung ano, yung na napatagasan. Yung natagasan yung tubig. <coughs> Iba yung laki nung nasa taas.
Yan. Iba yung laki nun, yung natagasan na yun. Kaysa dito sa hindi. Yan, mga boss, start na tayo ano. Yan, napakag makapagkarga na tayo ng gamot. O, bali, gamot natin. Ano? No Black. Ayan. Saka, Agroxon. one hundred sa Agroxon. one fifty sa No Black. Ay, start na tayo. Yun, mga boss, start na tayo. Start namin ni Boss Andy. Ay. Ayun mga boss. Uh, pang-apat na karga na namin ni Boss Andy yun. Apat ba? Oo, oh, pang-apat. Oo, namatay na naman yung ano ko. Maandar nung namatay. Yung makina ng gamit natin. Si Ito. <clears throat> Kapag umaandar ng ano yun, saka namatay. Pag pinaandar ulit, ayaw na. Di ba rin patayin mo siya ng kusa. Ewan ko anong naging diferensya ng makina na yun. Pero ano naman, kainam naman paandar pag ano. Magpapahinga lang ng kalahating oras niyan yun. Kakanano naman. Okay naman yung langis. Ayun, si Boss Andy muna yung nag-ano, nag-i-spray. Isang karga pa papalitan natin. Ewan ko si Boss Andy. Ayun. Asa ano na, gawin ng gitna. Lampas ng gitna yun. Lampas ng kalahati. Tapos yung mga sili natin na yun. Tayo pa rin bunga. Yan, medyo kumunti na yung bunga dahil napitasan na ng pangalawa yan. Naka mahigit sampu na yata silang ano, tudling. Ay, makina. Nagloko na naman. Ano boss? Gando na tayo. Doon na nangyari si Boss Andy. Oh, ayun na naman umandar. Try na ulit natin. Napahinga na eh. Baka andar na ulit. Ayan, mga boss. Andar na ulit. Ay, anong gusto mo? Pinahinga lang pala tayo. May isang karga.
Ay, mag-spray na ulit tayo. Yan o, basta si Boss Andy na lang yung nagkarga doon. Alanganin na kasi. O, pang isang ano na lang karga. O, kaya siya na rin nagkarga. O, siya na nag-spray. Ilalaw na natin ng konti yung ano, yung spray para pag nag-spray tayo ng panghalaman, hindi maapektuhan. Ay. Una tayo doon sa kubo. Yayari na si Boss Andy doon. Ay. Boss, tapos na kami Boss Andy. Ayan. Punta tayo sa kabila. O, ano si Paring Larry. Nag... Ah, ang tractor.
Hali. Bigyan tayo, bigyan patawad.
Ay, init sa katawan yung ano. Yung gamot. Wala makapagpalit. Punta na tayo sa kabila. Nag... Nag-ano si Boss Andy. <laughs> Naglulublob na. Boss. Parang kalabaw. Naglulublob. Mainit na sa katawan yung ano. Yung gamot. Parang kalabaw. Naglulublob. Ay ka. Yan mga boss. Hapon na. O yung kinukuha sana natin binhi, wala pa daw doon sa may tindahan. Andun daw sa kabilang tindahan ng pinagkukuha na natin. O gagabihin daw na dalhin dito sa San Mateo. O kaya yun mamaya kapag kahit na gabi, pag dumating, kukunin natin para maitabog natin mamaya. Ayun, kukuha muna kami ano ni Boss Andy, uh, sa kate. Tapos ayun si Parang Lario. Pinatuyo na ng konti taas para ma-cross. Para malagyan ng tubig. <sighs> Ewan ko kung hindi, hindi titigas yung nandun sa dulo na yun. Ay!